Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Guys, gusto nyo bang palitan ng background ang inyong video? Katulad po ng nakikita nyo, ang background ko po ay parang nasa loob ng kwarto, pero hindi po yan ang original background ko. So, magpalit po tayo ulit ng background. Ipapakita ko po sa inyo kung paano magpalit nito mamaya. So, ayan po. Pinalitan ko po na kalang parang nasa Paris, France. Yung tower ng Paris, France po. Yan po ang Paris, France. Parang nandoon na rin tayo niyan. So, palitan po ulit natin ng isa pang background. Ayan po. Parang ang ganda po ng kapaligiran. Pero hindi po yan ang original background ko din. So, yan po ang ituturo ko sa inyo sa tutorial kong ito. Um, bago po tayo mag-proceed sa tutorial kong ito, please subscribe to my YouTube channel and click the bell para ma-notify po kayo sa mga gagawin ko po pong video. So, guys, starts na po tayo.
Hello guys, ang una po nating gagawin ay kailangan pumunta po tayo sa Play Store natin. At i-type ang kinemaster. Ayan po guys. Dahil naka-install na po ang kinemaster sa aking phone, i-open ko na lang po siya. Open. At hantayin po natin na magbukas ang kinemaster. Yan po. Pindutin nyo po ang malaking bilog na may plus sa gitna. And then, ito pong pang nasa gilid. Pindutin ang click the media. Then, yun na po. Ha, maghanap ay eh, maghanap na po kayo na pwede nyong i-background sa inyong video. So, meron na po ako dito. Kinuha ko sa Google. Meron na po ako mga background. So, ito na lang. Ba't ayaw? O, dalawa na na. I-delete ko lang. So, pili lang po kayo kahit ilan pong background ang gusto nyo. Sana ba yung Paris? Yan. Yung tower. And then, ito.
Yan po guys. Yan. So yan po ang pinili kong mga background na sa video ko. So i-click nyo lang po itong may check. And then i-adjust lang po nyo yung yung picture na gusto nyong background sa inyong video. So i-click nyo po siya. Tapos pipindutin nyo po ay yung nasa gitna na katabi ng gunting. Ayan. And then pindutin nyo yung equal. Tapos po pindutin nyo po yung screen para mag ano siya, ex-, expand. Ayusin. Ayan. So ganyan po ang gagawin nyo dyan sa lahat na pinili nyong background. Ayusin ko lamang po. Ayan, so pwede na yan. So, i-check it, it's after po nyan, i-check po natin itong may check. Yan. Tapos, ito naman, lahat po yan, yung may equal, yan. Tapos, x, eh, ano nyo po yan, yan. Yung tower ng Paris. So, kunyari, nasa, nakarating tayo sa Paris. Ah, diba? Yan. In check. Ganun po, lahat po yung picture na yan. Kailangan po nating ayusin para kapag ilalagay na po natin yung original video natin, nasa ayos na po. So, ayan po. Inayos ko na po siya. Naka, yan lahat pong anong yan, nasa, nasa ayos na po siya. So, after po yung inayos na po natin yung background, magiging background ng ating video, pindutin na po natin tong layer. Yang layer na yan. Tapos, itong media. Diyan, diyan na po natin ilalagay yung original na ano natin. Ayan po ang aking original na, ito po yung original na video ko. Papakita ko po sa inyo siya. So, yan, pindutin lang niyo po, pindutin niyo po yan, and then itong nasa gitna ng gunting at itong white na yan. And check.
Check, check lamang po yan. Wait. Yan. So, yan po. Ito na po. I-check ko siya. Ay, no. Ay, i-check ko po yan. Yan. And then po, di nakapin, dito na po tayo sa Chromakey. Yan. Chromakey. Tapos, i-enable po natin siya. And then, dapat po yung ako, yung, yung ano, dapat puti po siya. Dapat puting-puti siya. So, titimpla, i-adjust po natin. Titimplahin pa naman sinabi ko. Adjust, i-adjust po natin siya. Yan. So, dapat, ayan, pwede na yan. Pwede na po yan. Tapos, i-check na po natin. And then, yan, di po ba? Ang galing, oh. <laughs> And then, ayan na po, aayusin na po natin siya. Ay, yung sinabi, ayusin na po natin siya. Ito, ito. Papahabain natin siya kung hanggang doon sa sinabi kong ano, yung nagpalit ako ng ano, video. Ay, ano, yung tower pala. Two. So, aayusin lang natin po yan. Ayan po, ina-, in-adjust ko lamang po yung mga picture. Yung pagpitik ko ng kamay, kailangan yung pagpitik ng kamay dapat yung sa Paris na ang mag, ay yung tower na ng Paris yung lalabas. So, ayan. Yung kada pitik, kailangan magpalit. So, ang gagawin ko po ay uh, lalagyan ko ng effect itong ano, pagpalit ng background. Kunyari, ayan. Pindutin ko po yung square na yan nakakapag, nakapagitan sa mga background. So, dito po yan. Makikita nyo po yung nakapindot. So, hanap lamang po tayo ng ating magandang effect. So, ayan po. Ayan na po ang, ayan, ayan, maganda to. So, after nito, check ko yan. Tapos, ito din po. Ayan. Tapos, ano ba magandang ano, effect? Transition effect. Punta po tayo dito sa transition effect. Ayan.
Ayaw, ayoko niyan. Hindi, hindi, hindi yan. So, ganyan, ganyan lamang po. Kayo na pong bahala maglagay o kung gusto nyo po lagyan. Ako po kasi gusto ko siyang lagyan, kaya ganyan po, nilalagyan ko siya. Kunyari, ganyan. So, ayan po yan guys. Inayos ko na po siya. So, ayan na po siya. Oh. So, ganyan lang man po guys kung paano po magpalit ng background sa isang video. Madali lamang po siyang pag-aralan. So, guys, after po niyaan, isi-save na po natin siya. Pindutin lamang nyo po itong, yan, nasa taas po. And then, ito po, pindutin nyo po yan. And itong parang may tatlong tuldok. Tapos, i-low, i-low na lang natin para mabilis ma-export. So, after nyan, skip. Yan, hantayin na lang po natin siyang ma-export. Ma tapos, pag natapos po yan, doon na po yan sa gallery ma-save. So, guys, yan lamang po. Maraming salamat sa panonood. Thank you.